Vlogger, sa Jun ABUCAL YouTube channel po ito. Kung bago pa po kayo sa aking channel, touch all the bell para updated kayo kay YouTube sa ating mga bagong videos. Uh, Special Power of Attorney. Ano po ba pag sinabi natin Special Power of Attorney? I-explain ko po sa inyo. Ito pong Special Power of Attorney ay hindi po ito nai-expired. Hanggat nabubuhay po yung abogado na nagpirma sa inyo at hanggat nabubuhay pa po yung mga, mga tao na nagbigay po sa inyo ng tsansa at nagpahintulot na lakarin yung mga kanilang mga benepisyo ay hindi po ito nawawala ng valid, kumbaga. Kaya lamang po ito ay nire-renew minsan ng abogado dahil nagpapalit po sila ng uh, registration sa kanilang license. Meron po kasi silang yearly updating registration. So minsan, yung hindi po nakakaunawa ng mga departamento ng ating gobyerno ay pinapakuha ulit tayo ng bago. So kung tutuusin po, sabi ng abogado, hindi naman ito kaila-, hindi kailangan i-renew. Kasi hanggat hindi mo nalalakad yung mga, yung mga kiniklaim mo ay balido yan. Mawawalan lang yan ng bisa kung i-invalid na, kung tatapusin na ng mga nagpapalakad yung termino, termino. Kukuha uli sila sa abogado na hindi na nila pinapayagan ng special power of attorney, na hindi na nila pinapayagang maglakad yung tao na yon sa kanilang mga pinapaprocess na mga benepisyo. Yun po lang ang magiging hatol doon para mawalan ng valid yung ating special power of attorney. Nakasulat po dito yung pangalan ng lahat ng mga nagpapahintulot sa iyo, then the address, lahat po, at pirma po sila sa ibabaw yan. Nakalagay po dito, sabi niya, I hereby also legal age and the postal address and the true and representative. So nakalagay po dito to claim and the benefits and the rights of the uh, lahat po ng mga government na pinaglalakaran, I hereby granting, yan po, nakasulat po dyan. Hindi naman po kayo magkakaroon ng problema dito na makiklaim nung naglalakad. Kasi po, ano eh, ang account lang po naman ng beneficiary ang magbibigay, ibibigay doon. Sa kaya hindi naman po kahit dito sabi niya to, to claim, sabi niya ay to claim, ikaw pala ang kukuha. Hindi po. Kasi marami naman pong proseso. Hindi po yun basta-basta ibibigay lang ng P V A O o ibibigay lang ng mga S S S na gano'n. Nakalagay lang na special power of attorney to claim, eh hindi po. Hindi po pwede yun. Kung sino lang po talaga yung, yung isusulat na claimant doon, sa kanya lang po papasok yung lahat ng kiniklaim. Kahit nga po marami sila, kung nagkaroon sila nga ng agreement na isang tao lamang, ay doon lamang po mapupunta. So yun po, sa Jun ABUCAL YouTube channel, touch all the bell para updated po kayo sa YouTube sa ating mga bagong videos.